Juhon.
Hi guys! Binigyan kami ng durian! <laughs> Bubuksan na namin.
Kuha ba na sila sungagan? Tunok mo na eh.
Sana hindi siya ano, hindi siya sira. Ala, ba't dyan ka? Binigyan lang kami guys.
Naman di ang liki dyan.
Ala, baka yung sira yan.
Eh.
Baho. Hindi kami marunong kumain nito guys. Kasi hindi ako mahilig sa
May kumain.
Sobrang ulan dito.
durian.
Dito bitaw, di ko man lang.
Ah.
Pagkuha sudlanan.
Ah.
Dira ba di wala.
Ito na siya guys. Hindi ako kumakain nito. Kaya nakikurious lang kung paano siya kakainin.
Hmm.
Parang overripe na siya no ma. Overripe na ba siya?
Ba't lang sa overripe aning kuan.
Hindi ako marunong.
Hindi ko alam.
Hindi ko... Ayokong kumain ng ganito eh. Tikman ko kung masarap ba.
Hmm, sarap.
Mabaho kasi siya.
Da, eh na nagpanumbaling nga baho.
Ah. Mm.
Isod ko lang sa rep, una pa kamukaon lami.
<laughs> Hindi ko gusto. <laughs> Bakit gustong-gusto ng iba yung durian?
Bati ani magtungko Chris ay nga gidapon ni mo dire.
Eh,
Eh, dire ang tao.
ma, ba, basin og kuan ni siya daot na oh.
Bati.
Dili ni siya daot pa? Nane?
Ay, so, di man daot kay baho.
Ha?
Ikaw na ba?
<laughs> Pagkaon gani nang magbaligya ani kay puno.
Oh, kakain si Papa.
Hindi na ko.
Ito na yung bigay sa amin, guys. Ang mahal nito sa market. Kaso hindi ko lang type to.
Abroad na gani ni, Malaysia gani ni, abot na ni.
Hindi ko alam to eh. Hindi ako mahilig sa ganito. Wala, kadako.
Na ang diabetes. <laughs>
Pa-diabetes din eh.
Wala na.
Ay, di gid may diabetes on, high blood ron.
Ano man?
Mo mukaon laga may good. Wa naman ini ah.
Guys, I'm gonna try again kung anong lami. Bakit gusto-gusto nila?
Hmm.
Gusto-gusto ni Papa oh.
Hala, mag kuan ka dito kuan.
Unsay lami pa?
Ay lami. Mm. Mm. Lami man. Ang mga high blood ron, mga on. Mm.
Hala.
Ako din. Try ko.
Dusa nga. Rip usa.
Guys, hindi talaga ako makain ng durian alone. So, yung gagawin namin dito, gawin na lang namin ice candy. <laughs> Para makakain ako. Ito lang atang prutas na ayaw kong kainin ng fresh. Diba? Baho kasi. Anyway. <laughs> Bye-bye!